Uy, may ano, oh, yan, oh, yan. May viral tayo ngayon. <laughs> Pag-usapan natin yan, no? Nakita, napanood nyo na ba yung ano? Napanood nyo na ba yung nagbutas ng gulong ng van? <laughs> Diba? Tama ba yung ginawa niya? Sino kaya kakampihan natin sa kanila? <laughs> Siyempre, habang nandito tayo sa traffic sa express, ay magbigay tayo ng reaction. Yan. Magbigay tayo ng reaction dyan sa nangyari dyan, ano? Viral yan ngayon sa internet, sa social media. Kaya pag-usapan natin. Kayo, anong magiging reaction nyo dyan? <laughs> Sino ang tama? Sino ang mali? Yan. Pero sa akin mga kada, ay hindi naman natin alam kung ano talaga ang nangyayari dyan, no? Magbabase lang tayo sa ating nabalitaan, ano? Although yung riders na yan ay nag-surrender na po yan, ano? Nagbigay na po ng statement sa Kamuning Police Station dahil natakot daw siya sa kanyang kaligtasan. <laughs> Gagawa-gawa ka ng ganyan, di ba? Natatakot ka na ngayon. Kaya pag nasa kalsada tayo ay kalmahan lang natin yan. Kalma lang, ano? Huwag natin ipairal yung galit, ano? So, ang na-interview yung nag-upload ng video na yan, ano? Ay daw, muntik daw, galit na galit na galit na galit daw yung ano, riders na yan, no? Galit na galit. So, gusto nga daw niyang awatin, kaya lang nung aawatin na niya, ay nakita niya may naglabas ng matalim na bagay na yun yung pinagsasaksak doon sa gulong ng van, ano. Yun, kaya hinayaan na lang niya kaysa naman makikialam ka pa. Eh, kung ikaw pagbalingan ng galit noon, masaksak ka rin. <laughs> Diba? Tama rin naman yun, pero yun, pero kung ano pa man ang pinag-aawayan nila, ay mali din naman talaga yung ginawa ng rider, no? Maaari siyang makasuhan dyan ng malicious mischief. Tama ba yung term ko na yan? Diba? Sa kanyang ginawa at ano siya, parang hindi siya papayagan na magkaroon ng transaksyon sa LTO habang hindi niya hinaharap yung nagiging kaso or nagiging resulta sa ginawa niya, ano. Yun lang. So, ang akin lang naman ay pag nasa kalsada tayo, maging mahinahon kung anong mga nagiging sitwasyon, ano. Pwede na mapag-usapan. Malamig lang, no? Natural lang yan. Hindi naman Hindi naman tayo lahat ay perpekto sa kalsada, talaga magkakamali tayo, ano. May minsan talaga na hindi na naman natin sinasadya, pero pagdating sa kasabayan natin ay iba yung nasa isip niya, baka isip niya parang sinasadya, ano. Yun lang yun, madala lang sa pakiusapan sa ako, sa part ko ha. Ay pagdating kung mangyari sa akin yan, wag naman sana. Kaya kalma lang, kahit mali ko o mali niya, huwag na nating ano, no, maging defensive driving at marunong mag-isip kung anong maging resulta sa gagawin mo, ano. Yun lang naman eh, yun ang magiging ano, kung tayo eh, naging kamote rin naman tayo, aamin naman tayo, pero nasa tama or safe naman, ano, hindi naman talagang kamuting-kamuti tayo sa kalsada, no. Traffic talaga tuwing umaga. Nandito na tayo sa Osmeña Highway mga kada. So yun lang ay tips sa mga riders, kapwa riders, kapwa ko motorista, no. Lalo sa motorsiklo, pag halimbawa nakasingit tayo sa isang sasakyan, no, kapwa natin riders, ano, nakasingit tayo ng hindi natin talagang ganun, talagang napasingit tayo, yung dapat may gagawin ka na itataas mo yung kamay, katulad niyan, no, katulad niyan si pare kanina, oh, nakita yan, siya yung sumingit bigla ay tinaas niya yung kamay. So pagrespeto na rin yan, ano, marunong ka sa ganyan, pero marunong kang rumispeto sa kapwa mo riders, ano. Yun lang naman eh, para lumamig ang lahat. Para alam mo naman yung ginawa mo na napakat ka dahil sa sitwasyon din, ano. Hindi ka naman kumat dahil wala ka ring baka maipit ka kaya bigla kang nag-cut, ano. So yun lang, yung riders ay sumuko or nagbigay naman yun ng ano, salaysay, yun nga, eh, dahil natakot, nag-viral na. Siguro napahiya na rin siya sa ganyang ginagawa. Maling-mali naman talaga yun, no? Kung sabihin natin mali yung nakavan, na muntik na daw siyang sagasaan, mali rin yung kanyang ginawa, no? Eh, sana maging aral sa ating mga motorista, lalo na ako. Nagiging ano yan sa akin eh, parang nagiging basihan o wag sa akin mangyaring ganyan, ano? Kung ako man na sa ganyang sitwasyon, eh, kalma lang. Tulad ng ganito, naipit ka sa dalawang sasakyan sa kabilaan, eh kalmahan natin yan. <laughs> Di ba? So, papasok tayo, yun lang yung naging reaksyon. Kayo, anong magiging reaksyon nyo dyan, ano? Kung ikaw ay nagmumotor, anong magiging reaksyon nyo dyan, ano? Di ba? Ang dapat ang pairalan natin, kalma lang. Kaya parehas lang naman tayo na sa kalsada eh. Mag-share. Yun, ito. So, dito, traffic. <laughs> Yan lang mga kada. Sana ay may natutunan tayo sa Bawat araw na nandito tayo sa kalsada, ano. Defensive driving pa rin ang ating ipairal sa kalsada at lamig ng ulo. Yan ang pinaka-importante, lamig, kalma, yan lang. Yan lang yung pinaka the best na ating gagawin sa kalsada, ano. At saka siyempre defensive, ibig sabihin, wag kang lahat ng alam mo lahat ng magiging blind spot sa iyo, ano, na kung saan ka pumipwesto sa malaking sasakyan at napapagitnaan ka. Yan lang, maraming salamat at saka yan lang ating vlog ngayon. Medyo matraffic, medyo matagalan tayo sa kalsada ngayon. <laughs> Papunta pa tayo sa Quezon City, galing Parañaque, yan ang biyahe. So yan lang ating nagiging share sa aking opinion. Yan. Maraming salamat. Marami pa tayong content na kamote. <laughs> Sa mga basher ko dyan, welcome sa ating channel. Welcome na welcome kayo. Malaya kayo kung anong sasabihin nyo. Basta ako, kung mali man ako, sige, bash nyo, tatanggapin ko. Eh, kung tama naman ako, ibabash nyo pa rin ako. Okay lang yun. Lahat ng gusto nyong gawin, <laughs> tatanggapin natin yan at rirespetuhin natin kasi may kanya-kanya naman tayong angking talino, galing at opinion. Yan. Di ba? Ride safe sa ating lahat. At yun lang. Paki-subscribe sa ating channel, Dada Homoyan Vlog. At pakipindot na rin yung ating kampana dyan para tuloy-tuloy tayo. At araw-araw tayo magkikita sa kalsada. Yun lang, na-traffic ang ating kalsada ngayong umaga dito sa sa Osmeña Highway. Oh, malaking truck, malaking gulong. Yan yung ating iiwasan. Maraming salamat mga kada, magandang umaga.